Hi guys! So ito po ang ating lunch today. Nakapack na po siya. Oo. Ano siya? Chicken bites. Ito yung aking lunch. Talagang siniseryoso ko na po talaga to, mga ka-friendship, no? Yung kunti lang. Kailangan kasi may meat. Okay, tapos meron po tayo dito carrots, strawberry. Dami kong pagkain dito, prutas, at saka celery. Okay, thank you Lord for all the blessing we receive, Lord. Bless this food. So, ito na po talaga ang ating routine, no? Pero nafe-feel ko talaga yung tiyan ko, parang nag-shrink talaga siya. Kailangan talaga may protein. Ito. Good. So, maliit lang siya. Ano nangyari sa buhok ko, ah? Tapos kaninang umaga, protein shake lang talaga ang ininom ko, breakfast ko. Sana makasurvive ako. Pero parang makasurvive ako kasi sa hapon kasi mga ka-friendship, sa dinner, kumakain talaga ako.